Ma'am Che. Suot ko na po, ma'am.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo.
Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone.
Ma'am Che. Hairnet, ma'am. Ay, akin na po, ma'am. Suot ko na po, ma'am.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko, ang tanging pupuno sa mga kulang ko.
Medyo mataas nga lang to, ma'am.
Ang galing naman, may pa-mic kayo, kuya.
Nice.
Amazing.
Ay, lapit ko na lang dun, ma'am. Para hindi ka mahirapan. Medyo mataas, ma'am. Abot na po. Nawala.
Ayan, rinig na kita.
Ayun na.
<laughs> Ang galing naman. <laughs>
<laughs> Okay na, ma'am?
Okay na po.
Okay na yung gamit niyo?
Opo. Thank you po.
Ay, wait lang po, ma'am.
Ay.
Yung paa niyo, ma'am, sa likod.
Ay!
<laughs>
<laughs> Sorry. Saan?
Sa likod niyo lang, ma'am. Ito po. Ayan, dyan po.
Ah, okay. Sorry. <laughs>
Nagmamadali kayo, ma'am?
Ah, opo.
Tama lang.
<laughs>
<laughs> Ano, papasok po kayo ng work?
Pauwi na po. Kasi yung van ko kasi mauubos. Baka maiwan ako.
Ah, <laughs> okay. Traffic, ma'am eh.
Oo nga. Ah, tagal ko nga pong nagbubook eh.
Ah, ganito. Ang layo pa ng pinanggalingan ko, ma'am. 8 minutes kanina.
Ah,
Galing pa ako dun. Okay lang kayo dyan, ma'am?
okay lang po.
Pwede rin ba tayo sa kwan, ma'am? Yung dire-diretso tayo, tapos liliko tayo sa Chino Roces pakaliwa. O dadaan pa tayo dito? Parang malapit pag diretso tayo. Yung dito.
Di ko din po kabisado.
Ay, baka one. Ah, sige po.
Opo.
Ah, baka one way ka.
Taga Makati talaga kayo, ma'am?
Hindi po.
Ah. <laughs> Saan ba province niyo, ma'am?
Cavite po.
Ah, Cavite lang. Pure Tagalog, ma'am.
Opo.
Ay, sorry, sorry. <laughs>
<laughs> Gulat ako. <laughs>
Paangat pala yun.
Dito na po.
Saan, ma'am?
Ayan po, Caltex.
Sa may Caltex pa mismo?
Opo.
Ah, sasakay kayo ng jeep dito, ma'am?
Van po.
Ah, van. Daan ba dito? Exit ba to? <laughs> Ah. Ah, pa Cavite pa kayo, ma'am?
Dito na lang po. Opo.
Hala. Akala ko dito kayo na uwi. Yeah. Wait lang po. Okay na.
Sige.
Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me. My love will still remain. Don't know what you're thinking.
Ako'y kinikilig.
Anong oras na kayo makarating yan, ma'am? Mga 2 hours.
I just wanna live in this moment forever. 'Cause I'm afraid that living couldn't get any better.
Ang layo pala ng inuwian nyo. Araw-araw po yan, ma'am? Wow. Pagod sa biyahe. <laughs> Asan yung van na sasakyan nyo, ma'am? Wala pa?
Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me. My love will still remain.
Thank you, ma'am. Ingat po.